So what's up mga keepers? Good morning, yan o. Malapit na matapos yung ating setup dito sa ating outdoor, yan o. Lalagay natin dito yung tatlo pa nating rep tab doon, yun o. Ito pa yung isa and dalawa doon. Then, you know, dito muna tayo mag-umpisa update natin yung ating mga guppies, yun o. May mga Santa Claus tayo dito na guppies, yun o. Then dito naman yung ating mga Danios and P K B M. Ano. Then ito naman yung ating R D S S. Yun o. Sobrang rami ng fry. May punit yung isa o, yung tail may punit. Ito yung R D S S pang isa. Dalawang klase ng R D S natin yun o. Then dito wala pang laman. Ito naman yung ating H B Blue. Yun o. Dito wala pa ditong laman. Bukas linisan natin dito. And then ito pa, ayan o, medyo marumi na kasi. Ano, mga beta natin. Hindi pa tayo nakapaglinis sa beta natin. Oh. Ito na pala yung ating mga A B M, ano, sobrang rami ng A B M natin. Ano, sobrang ganda. Yung mga gusto pong bumili ng A B M, sobrang mura na lang po to. Presyong kaibigan na lang. twenty-five each po ang isa, yan o. And then dito naman yung ating albino full white, yan o. three fifty-three yun na lang po to, yan o. Ang price natin yan, low price na lang yan. Babarts na lang natin kasi sobrang rami na ng ating guppies, yan o. Ito naman yung ating full gold. Dito naman sa full gold, ang tayo dito sa ating full gold ay three hundred pesos, yan o. three hundred pesos sa full gold natin, yan o. Mga full gold natin. Then dito naman yung ating mga blue dragon, yan o. Ang price naman po dito ng trio natin sa blue dragon ay three fifty, yan o. Mga breeder size na po yan. Yan o. And then dito sa tuxedo short body balloon, yan o. Medyo malalaki na. three fifty po trio natin dito, yan o. Mga hindi na natin tong lalaki ng presyo kasi medyo marami na ang ating isda. Ito naman yung ating mga beta, di tayo, di pa tayo nakapaglinis ng beta, yun o. Yung mga female na beta natin. And then dito naman yung ating mga Yamabuki na balloon, yan o. Tunay na Yamabuki po yan o.
Orange, solid na orange. And then dito yung ating gold dust. Yan o, gold dust natin. Doon naman tayo sa ating P K B M. P K B M natin, yan o. Marami tayong mga pour out dyan. Lahat yan mga glitter eye. Yan o. Mga glitter eye yan. Sobrang rami. No, konti na lang matapos natin ang setup natin dito. Doon naman tayo sa ating likod. Ayan o. Gumagawa kasi dito ng C R. Kaya alis na natin yung ating mga isda dyan. And dito. Ito naman yung ating mga purple dragon. Yan o. Mga purple dragon natin. three fifty po ang price ng purple dragon dito. Yan o. Sobrang rami na kasi. Kaya pangmasa na lang ang presyo. And then dito sa ating silver koi. Yan o. fifty each na lang po dito. Breeder to juvie. Kayo nang mamili kung anong gusto nyo. Kaya pumunta na kayo dito sa ating backyard. Yan o. Sobrang rami available natin na gapi ngayon. Dito naman sa feeder koi. Yan o. three fifty po dito ang trio ng feeder koi natin. Yan o. Mga juvie and breeder. Kayo nang bahala pumili kung breeder ba or juvie. Doon naman tayo sa ating indoor setup. Nandun na kasi nakalagay yung ating mga tetra. Yan o. May mga P K B M din tayo dito, mga fry. Ay, mga pajubi na rin. Yan ang mga tetra natin. Nandito yung ating lagyan natin ng flash. Mga P K B M na jubi, yan o. Mga glitter eye. Yan o, maliliit pa. Yan o, pero may potential na agad. Ayun o, glitter eye o. Yan o. Sobrang gaganda. Dito wala naman. Doon naman tayo sa ating na-harvest dati na H B White and Y K C. Yan o. Dito na. Medyo malalaki na dito yung ating Y K C. Yan o. Yan dito yung ating H B White. Yan o. Medyo malalaki na. Dati natin na-harvest na three thousand pieces na fry ngayon. Ito na, jubi na sila. Sobrang rami na. Ito naman yung ating dem. Ayan o. Konti na lang sa dem na tira natin, no. Nasa fifty pieces na lang to. Jubi size. Ang price po dito sa dem natin, bigay ko na sa inyo ng thirty-five pesos ang isa. Ayan o. Ayan o. Shoutout kay Angelique. Ayan. Shoutout. Doon naman tayo sa likod. Yan o.
Malapit na matapos ang backyard natin mga keepers. Yan, oh. Visit na kayo guys. Mura lang ang mga gapi natin dito. Hindi na natin lalaki ng presyo para yung mga new hobby makabili sila. Ah, yan, oh. Para hindi mabigat sa bulsa. Mga quality na and mura pa. Yan, oh. Hanggang dito na lang ating video guys. Pa follow naman sa ating Facebook page and then pa share naman ang video na to para updated kayo sa aking mga videos na ilalabas. Yan, oh. K B Keepers. Thank you guys.